Good day po sa inyong lahat. Ayan, kumusta na po kayo? Welcome na naman po sa another episode ng ating vlog. Ayan. Na kung saan ang topic natin for today ay tungkol sa update ng ating RTL. Particularly sa pang-April 14 natin. Kasi nung last time na vlog natin, in-update ko po kayo tungkol dun sa pang March 31. Ayan. So ngayong umaga naman ay tungkol naman ito sa update ng RTL natin na pang April 14. Ayan. So yung March 31 kasi natin, andyan sa Building 1. Andito naman yung pang April 14 natin sa Building 2. And then sa Building 3 naman yung pang April 24 natin. Ayan. So, bago tayo umakyat sa Building 2, tignan muna natin yung kambing. Yung mga kambing na pinapakain. Ayan. Ayan sila. Ayan. So, sa ngayon, meron tayong 15 na bagong panganak. Sila ay ating palalakihin at kapag sila ay matakaw na, dadalhin natin sila sa Sual para doon na natin sila aalagaan. Ayan. So, yan po yung mga ano, yung mga kambing natin dito. Yung may mga pure na Anglo-Nubian, may mga F3, F2 na ano, mga upgraded. Ayan. So, ayan, ito pa yung mga iba. Ayan, so tara, akyat tayo ng Building 2 nang makita nyo na po. Lalong-lalo na dun sa mga nagpabook sa atin ng pang April 14. Ayan. Ang susunod nga po palang batch natin ng RTL ay pang May 26. Abangan nyo po yan. Darating yung ating CCO sa February 3. Ayan. So, abangan nyo po yan. Pang ano natin, pang May 26. Ayan. So, ayan, andito na tayo. Ang nakikita nyo ngayon ay ang alaga nating layers na pang April 14 na RTL. Ayan, so bubulabugin lang natin.
Ayan. Nasobran ko yung ano, pagbugaw. Ayan. Ang gaganda nila, ang puputi. Very healthy. Ayan. So, yung mga banda rito lang yung nabulabog. Yung mga andun sa dulo ay ano, kalmado. Ayan. So, ang lahi ng manok natin ay Lohmann. Lohmann White. Ayan. So, ulitin ko, ito ay pang April 14. Yung nasa building 3 naman ay pang April 24. Ayan. Sold out na po itong mga to. Sold out na. Pati yung pang April 24 natin. So, abangan nyo na lang po yung pang May 26 natin para dun sa mga gustong mag-avail ay pwede na po kayong mag-partial sa February 4. February 4 po, tatanggap na ako ng partial payment para sa booking ng pang May 26 natin. Ayan. So, mabilis po yung ano, yung RTL natin na maubos kasi marami ang nag-i-inquire, marami ang nagpapabook. Ayan, so unahan na lang. Anyway, yung parating naman natin ay 10,000 heads yon. Doon natin i-grow-grow sa kabilang building, ano. Kabilang farm, sa kabilang bayan. Ayan. So, abang-abangan nyo lang po ang update. Dating gawi, pagdating ng sisiw natin, magla-live po tayo sa YouTube or sa Mang Magz na FB page. Nang sa ganon ay malaman ninyo yung actual na pagdating ng ating mga sisiw. At makalculate natin, makita natin kung kailan sila magsi-16 weeks. Ayan. So, abang-abangan nyo po yan. February 3 po ng gabi ang dating ng ating sisiw. Ayan. So, sa mga gustong mag-inquire, text lang po kayo sa 0927 427 1056. Globe po yan. 0927 427 1056. Ayan po. 370 ang isang RTL natin plus delivery charge. Depende po sa lugar ninyo kung kaya naming mag-deliver. Sa battery cages naman po, for every 96 heads capacity, ito po ay 15,000. Ayan po. So, Hanggang dito na lamang muna tayo. At kita-kita pong muli tayo sa mga susunod nating vlog. Ayan. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat and God bless.